Kung gusto mo na siya ay matataranta sa kakaisip sayo, ay gawin itong ritwal na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na na ikaw ay binaliwala na ng partner mo at nararamdaman mo na wala ka ng halaga sa kanya. Kaya ngayon, gawin ito para manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa iyo. At pagkatapos mong gawin itong ritwal, ay matataranta siya sa kakaisip sa iyo at maisipan kanyang kontakin o kausapin. At paniguradong maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Lalong-lalo na kung talagang nagkamalabuan na kayo sa isa't isa. Basta magtiwala ka lang 100% sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig at pagkatapos ay lagyan mo lamang ito ng kaunti lamang po na asin. At pagkatapos, hawakan sa dalawang kamay mo ang baso, ilapit sa baba mo. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. At pagkatapos ay ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritwal, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Kahit anong gusto mong hilingin ay pwedeng-pwede mo ibulong sa isang basong tubig. At pagkatapos, inumin niyo po ito at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan ay ulitin ang paggawa nitong ritwal. Hanggang 3 araw lamang po gawin ito, isang beses sa isang araw. Basta 3 araw lamang gawin ang ritwal na ito sa kahit na anong oras na gusto mo. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritwal na binahagi ko dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at patuloy ang pagmamahalan ninyong dalawa ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.